So magkano naman yung kita kitaan ano per day ka dito sa kanila?
O, per day ako sir. eight hundred ang araw ko sa kanya.
Ah, okay din. Hmm.
Mm, pero kung may sarili ka sir, higitan pa yung eight hundred ah.
Oh?
Kung may sarili kang gamit. Kaso wala, hindi ako mapagsariling gamit eh.
Bakit?
Mahirap din mag-import ng gamit, malaki.
Ma, ma ah, malaki. Mm.
Oo, eh, yun lang makina sir, nasa fifteen thousand na yun. Yung makinang pang tabas.
Mm. Ayun guys, uh, pinapalitan namin yung pinto ng C R. Kasi broken na to. Hmm. Wala nang ano, wala nang halos di na malak. Kaya pinapalit na namin. Ayun, nandito ako ngayon sa may garahe. At ang napakarumi ngayon dito, puro alikabok. Kasi nga nag-ano sila. Nag binaklas nila itong hamba. Ito yung base ng pintuan. Tapos pinalit na lang ng ganito yung aluminum na saglit, saglit, aluminum na door. Ayan. Ayan, kaya ang dumi-dumi, oh, ang daming alikabok. Ayan. So ngayon itong ito na ngayon yung pintuan ng C R. Maglalagay na lang sila ng semento dito, isasarahan nila. Yan. Kaya yun, pati dito, ang dumi-dumi oh. Puro alikabok. Ayan. Buong bahay, puro alikabok. Kaya maglilinis tayo ngayon, guys. Pati itong ano, yung yung computer mo, Mick, puro alikabok. Ayan, oh. So linis muna tayo. Partner kami ni Missus Ayan, puro alikabok. Pati ito, puro alikabok din yan. Pati sa taas, puro alikabok. Lahat, alikabok. Ayan. Mag-general cleaning muna tayo. Pati dito sa mga taas-taas dyan, malikabok yan. Pati mga picture nila dyan, malikabok. Ayan, malikabok din yan. Malinis-linis muna tayo. Mm-hmm.
Oh guys, oh, gawa na siya oh. Ayan. Ayan. Kailangan lang pinturahan dito sa side. Minasilya na tapos uh, sinementuhan na rin. O, diba? Ano yan? Magkano na kasi ito na eh?
Ha?
five thousand to no?
Seven?
Ha?
Seven?
Ha?
Seven?
Oh, seven thousand to. Yan, seven thousand to guys. Ganyan lang yan. Ganyan siya oh. Mas magaan kaysa sunod dun sa, da, sa nauna. Diba? Nagdumi na sila. <laughs> Kakalinis lang namin. Oh, dumating na rin itong twenty-five kilos namin na ano, uh, rice. Hindi yan jasmine rice, dinorado rice yan. Yan ang rice namin dito. At one thousand four hundred pesos ngayon ang bentahan. twenty-five kilos lang yan. Grabe, magpadala na lang yata ako ng rice galing sa Israel ah. Mahal ng rice dito. Eh, yung tangke, eh, magkano yan? Yung magkano bentahan ngayon?
Ay, ako balo. Kaya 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 ko na ay.
Dati five hundred eighty dati yan.
Hindi oh.
Mga magkano yan?
Gas king.
seven hundred?
Oo, seven eighty kaya talas kinaya.
Hmm. Lipat muna natin yung rice. Yan. Lipat muna natin. Tingnan natin kung marunong pa tayo magkalas. Hmm, ang galing ah. Guguntingin na lang natin ah. Tingnan natin kung marunong pa tayo. Hmm, papahiya mo pa ako ah.
Ano, ko na ikaw ne. Tingnan mo na mo. Oh.
May technique yan eh. Sa kabila.
Ano mo, balo yung technique.
Dati alam ko yan. Kukoment ka pa ni eh. Parang ikaw yung mga anak mo eh. Wala kayong bilib sa akin.
Tayo.
Hmm, guntingin na lang natin <laughs> guys. Ayaw talaga. Pag, pag ayaw, meron namang gunting. Guntingin mo na lang ganyan, oh. Hmm.
Oh, mabilis pa.
<laughs> Ang dali ng buhay mo.
Ka pa.
<laughs>
Ano?
Pinahiya mo pa ako?
Ay, talaga yung sarili mo.
Hey. Kasya ba lahat ito ni?
Mm-mm.
Bigat din ha. Mga pag ikaw na lang mag-isa.
Si Rafael.
Kaya bang nagbubuhat?
Oo, ako magpabibigay. Dahan-dahan.
Paano pag wala si Rap dito?
Ay, hindi ko ano eh.
Ah, sakto lang pala, no? Yan. one four. Do yung one four, edi yung yung fifty kilos is nasa two eight yan. Mahal na ng ano ngayon, bigas. Ay, ay, ay. Lahat mahal na. Ito guys, uh, pag six o'clock na mga ganitong oras, mainit sa loob namin. Uh, ngayon, uh, medyo mapresko sa labas. Dito ako nagtatambay at nag-e-edit ng video. Yan, bago ko i-post. Dito ko ini-edit pag wala kaming lakad. Tulad ngayon, relax muna dito sa bahay. Yan, at edit-edit muna. Bago ko i-post yung <clears throat> video, ini-edit ko muna dito. Kung minsan sa telepono na dyan. Uh, kasi kung minsan mas mabilis sa telepono. Tapos i pagka pagka-render ko ng video, i-copy ko dito sa laptop. Dito ko pinopost. Kasi mas mabilis dito sa laptop. Yan. So, dito pas presko. Kumpara sa loob ng bahay, ang init. Grabe. Init dito sa Pilipinas. Ayan, kanina mag, maghapon na umuulan. Ngayon lang nahinto. May bagyo kasi, dalawang bagyo. Paalis yung isa, yung isa pa, pa, parating. Yan. Ay, so edit-edit muna tayo guys. Yan guys, uh, medyo masakit lang yung <laughs> likod natin at uh, malalaman nyo rin sa kung bakit masakit yung likod ko ngayon. Pati yung mga ano ko, yung buong likod ko, lower back. Uh, kasi nga nagtrabaho tayo. Magiging malalaman niyo yan uh, sa next vlog. Ini-edit ko ngayon yung vlog na ito. Uh, ipopost ko siguro mga bukas. Kung hindi bukas, sa uh, the following day. Kasi one hour itong ini-edit ko. Ang hirap i-edit eh. Ang hahaba ng mga raw video, ng mga raw video na nai-record natin. So, i-ano natin, try natin i-edit ngayon. Kahit masakit yung katawan natin.
A few moments later.
Guys, Tingnan nyo guys, yung ulam ni Missus Ah, wala na kaming makain dito. Puro itlog na lang at uh, bagoong. Ayan, ganyan na lang ang ulam namin dito. At kung sino man po yung mga ano yun na, na may mabuting loob dyan, padala nyo naman po kami kahit ano lang, one hundred dollars lang. <laughs> Hindi, joke lang. Ano lang yan. Uh,
Repo lang, gusto ko lang.
trip-trip lang ni Missus yan. Nanay. Ayan. Meron pa naman tayong ano, budget. Pero kung ano talaga, kung, kung may mabait talaga na ano, oh, sa bahay, mas masarap yung ganyan.
Mas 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 masarap pa nga ganito eh. May lasa oh, malasa.
Pero gusto ko ganyan, bagoong, yung mangga. Soon, maghahunting tayo ng manggang kalabaw. At gusto ko to, gustong gusto ko talaga kumain ng yung manggang hilaw, yung maasim na pinakamaasim na maasim. Yun, gusto ko talagang, naghahanap nga ako eh. May, may nakita kami kagabi kaso nalampasan na namin. Gabi na.
Wala pa.
Mm. Kaya ano,
Ano niya na yung itlog.
mm, amoy ng itlog oh.
Hindi ka pwede dito.
Sarap ng itlog. Ito, gustong gusto ko din yan, yung itlog na maalat.
Maalat.
Mm, nag, ano, hindi siya gaanong maalat.
Hindi siya maalat.
Kaya gustong gusto ko din. Oh. Kaya nanaba na ako dito eh. Puro carbs na lang guys. Carbs. Yan, tsaka sweet. Anyway, sa Israel wala, wala na yan. Yan. At eight thirty na. Yung mga tao dito tulog na. <laughs> Sa Israel, eight thirty mong maaga pa yan eh. Parang alas sais pa lang yan. Alas singko, ganyan. Sa Tel Aviv. So yun guys, at dito ko na patatapusin ang ating vlog. Maya maya matutulog na tayo. Edit lang natin yung ito, itong vlog na to. Hindi ko pa tapos i-edit yung vlog nung last time. Masakit yung katawan natin ngayon eh. Tsaka nagpa-bentosa pala tayo kahapon. Nagpa-masahe kaya yun. Medyo masakit pa rin yung katawan, katawan natin. Okay? Dito na ako magpapaalam guys. At hanggang sa muli, mula dito sa maulan na Pilipinas, ako si Orlie Win at si Missus kumakain. Si Mika nag nasa computer. Later out. Bye bye.